Sa Sulu, sampung munisipalidad na lamang ang hinihintay, kaugnay pa rin sa bilangan ng boto sa isinagawang plebisito kahapon. Ang update dyan, alamin natin mula kay Mark Fetalco live.
Angelique, nagpapatuloy pa rin ang bilangan ng boto matapos ang isinagawang plebisito sa probinsya ng Sulu kahapon. Ayon sa Provincial Board of Canvassers, as of eleven o'clock kaninang umaga, nangunguna ngayon ng botong yes to Bangsamoro Organic Law mula sa siyam na munisipalidad na nakapagbalik na ng mga balota. Kabilang sa mga lugar na majority ang botong no ay ang mga bayan ng Maimbung, Omar, Panamao at Pata. Isa naman sa mga pinakainaabangang resulta ay ang Jolo. Lalo't inaasahang majority ng boto dito ay no sa Bangsamoro Organic Law. Ilan daw kasi sa mga namumuno dito ay isa sa mga nangungunang hindi pabor sa B O L. Gayun din, nauna na din nagpahayag ng pagtutol sa B O L ang dating gobernador ng Sulu. Nilinaw naman ng COMELEC na majority pa rin ng boto sa buong A R M M ang magiging batayan para pagtibayin ang Bangsamoro Organic o ang Bangsamoro Autonomous Region in Muslim Mindanao. Narito ang pahayag ni Doctor Tim Sanchez, isa sa Provincial Board of Canvassers.
Halimbawa yung yung A R M M, they're counted as as one vote. Uh, halimbawa na kahit na magno-no, halimbawa yung dito sa atin, parang mai ano yung yung i-count yung majority votes. Sir, di ba? Uh, so kahit halimbawa na uh, mababa yung yung turnout ng ng yes vote dito, parang ma, ma ano yata, madala yata na sa sa kabuuan ng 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 boto sa sa other provinces ng A R M M.
Angelique, sa mahigit tatlong daang libong rehistradong botante sa probinsya ng Sulu, nasa sixty to seventy percent ang nakilahok sa plebisito para sa ratifikasyon ng Bangsamoro Organic Law. At sa mga oras na ito ay nagpapatuloy pa rin ang final canvassing para sa Sulu at sampung election returns na nga lang ang hinihintay para malaman ang magiging resulta sa isinagawang plebisito. At yan na muna ang latest mula dito sa Jolo, Sulu, kasama si Jun Basit, Mark Fetalco para sa Bayan. Angelique.
Okay, maraming salamat sa iyo, Mark Fetalco.